Pila ka mga Ilonggo ginpili nga sa mga plaza, higad sang dalan, kag gwa sang balay magtulog bangod sa tuman kainit tuga sang power outage. Mayor Jerry Treñas nagpahayag nga ginapabuyan-buyanan lang sang N G C P ang ila mga obligasyon. Ini ang gintutukan ni John Sala live sa Iloilo City. John?
Gerd, gilayon nga sulbaron. Ini ang hangkat ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas sa makatapo sang N G C P kag energy sector sa ila ginpatigayon nga pagsinapol na tuhoy sa energy crisis sa isla sang Panay. Kuyab dire, kuyab didto. Daw pati pertahan sang balay buksan na lang. Halos tanan nga pamaagi agud masolusyonan ang tuman kainit, obrahon na sang tanan. Pati ang magtulog sa plaza, higad sang dalan kag sa gwa sang balay. Makahalamot apang ining realidad sang pila ka mga Ilonggo sa sulod sang apat na kaadlaw subong nga ligom dulom tuga sang power outage. Si Manang Merly diri sa seawall sa Fort San Pedro ginpili sang ila pamilya nga magpagabi.
Tani masolusyonan na eh kay para nga ang mga tao hindi man magpenitensya.
Si Manang Maricel naman, nagbutang sang foam sa dalan sa gwa sang ila balay bangod hindi na gid maagwantahan ang kapaang.
Tama kainit eh, paang. Ti mga bata daan di iya kagwanta.
Sa Facebook post ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas, makita niya nagatulog na lang ang tawo sa mga bangko kag salog sa palibot sa mga plaza sang syudad.
Pananaw ko gapadungol lang ang N G C P. Gapadungol gid lang. Kung amo ni nga klase ti ano ni ang sitwasyon nagalala. This happened eight months ago. This can happen next month. This can happen next week. Kamo man kaluluoy, upod sa akon, you know. Tanan kita ni antos.
Dugang pa sang alkalde, ang natabo nga meeting nga kahapon upod ang energy sector ang daw sa wala man sang may nasolusyonan bangod puro na lang tudloanay.
Away ko no, naghulat na kay. Nakapaos na ko sang istorya do, ay man gyapon kadtuan. Basta ginambal ko, obrahan nyo lang bala, siling ko, kay pilitan nyo, kay amo naman lang na.
Samtang bangod sa natabo, magapatawag sang committee hearing ang Committee on Energy sa House of Representatives agod madiskusyonan ang energy crisis nga naghalit sa bug-os nga Western Visayas, ilabi na sa isla sang Panay. Jert, panawagan man sa mga local chief executive sa isla sang Panay ang gilayon nga pag-upgrade sa mga systems kag infrastruktura kaangay na lang sa mga ancillary services diri sa isla sang Panay agod uh, pananglitan nga matabo liwat ang kasubong nga insidente, preparado na ang tanan kag hindi na magligom dulom diri sa isla sang Panay. Jert?
Madamo gid nga salamat sa update, Kapuso John Sala.